Bilis naman. Sunlight. Oh, sunlight. Mali pala. Iba pala yun.
Baka copyright yung katawan mo dyan. Sunlight. Nakikita niyo ba kami?
Eh, ang galing ah.
Nakikita niyo ba kami sa reflection ng salamin?
Sunlight. Sunlight pa rin.
Walang traffic sa ano, walang traffic dito sa
Magulat ka pag may traffic dito.
Meron naman minsan.
Ang haba pa naman ito.
Doon sa amin sa harbor may traffic eh.
Sa inyo. Parang maliit lang doon.
ICC.
Kaya lagi
Ayan, na lang tayo. Ayun,
Diyan na tayo sa Elements.
Sa Macau lebih kayak bukan
Ah, dito pala ang daan nito.
Percaya ko kayak Europe ko.
Ayan, alam ko na.
Jadi kalau lo bertanya kenapa gue pakai ini, airpods gue gini, ya udah gue pakai 3 tahun. Jadi kita malah nggak bisa.
Check ko muna mama kanya kasi. Naglalaba pa nga ako nun, iniwan ko sa mga bata.
請小心看管你嘅財物，祝旅途愉快。
Welcome aboard City Flyer. We are now proceeding to the Hong Kong International Airport, Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Hong Kong Port.
Ang dami pang dinidevelop.
From here to the airport, journey time is about 30 minutes. Please make sure your personal belongings are secured. We hope you have a pleasant journey.
30 minutes daw.
歡迎乘坐城巴機場快線前往香港
Town place.
Ayun pala, may nakasulat na airport.
港珠澳大橋香港口岸。
Baliktad
現在離機場的車程約為30分鐘，請小心看管您的財物。祝您旅途愉快。
Tsing Yi Lantau.
Tsing Yi Lantau Kwai Chung. Yuen Long.
Karena ada new territory
Tagal-tagal na ako hindi nakakahike ah. Nai-excite ako pag may nakita akong bundok.
<laughs> Dapat niyaya natin sila mama kayo mag-hike.
Ayaw nga eh. Hindi daw mahilig maglakad si Mama Ken.
喺同一日內
Kaya nga sabi ko, ang dami na yung pangako. Sabi niya, hindi mahilig maglakad si Mama Ken. Gusto niya na mag-relax ako kumain.
Gue soalnya pernah lari ke Kennedy tahun dan yang nggak berasa
可以享有半價優惠。
This is it, pansit.
Ang ganda naman ang kulay ng bus na to. HGMP A41.
Heartbeat. Siguro umulan yan wala. Dug, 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 dug.
Oo, heartbeat.
Heartbeat. Natatawa ko sa mga. Dinukot ko lang itong lagay na tapos lagyan yung sintas ng shirt ko yung
Ito?
Oo.
Ay, di ba may galing kang discard ka, Rona? Balot mo dito, oh.
Ay,
Di ba yung mga bag na ano, may balot?
Ayan.
Udah nyampe. Halo? Aku di bus masih mau ke airport. Oke, see you.
Sa ano, film ko eh. Almost. Lantau Yuen Long.
Lam Wan Tunnel. Sige, sige, kanta ka. Kanta ka.
Nauubo ako lang.
Kumanta ka, hindi naman copyright yun eh. Wala tugtog.
Hindi ka alam. Ikaw bisa.
Hindi, malalaglag yung phone.
Iba pala. Ayan.
Mas mahaba yung isa kanina.
Gusto ko nang bumili.
Mas mahaba yung isang tunnel kanina compare dito.
Ay, oo, mas mahaba. Yun lang.
Diba? Ayun lang.
Yun lang.
Yun lang. Papunta pala tunay yun lang.
Yun lang.
Parang masakit. Ayan o, nakalabas na. O, diba? Okay. Paglabas nyo guys, kalsada pa rin.
乘客喺車廂站立或行走時，請緊握扶手，確保安 全。
Paglabas nyo, ayun.
For your own safety, please hold the handrail while standing or moving in the bus compartment.
Ayun, kalsada pa rin.
Ay, nani, may ano.
乘客在 车厢站立和行走时，请紧握扶手。
Ayan o.
Ayan oh.
Nahihilo na ako. Ang ko kasi.
Pwede kang pumara. Tapos lakarin mo na lang dyan, magigilid ka lang <laughs> ng airport.
Ang gilid na ano. Hindi rin naman sila lasa sa sagingan na.
Hindi, may ano dyan. Ayun, umakyat ka sa bakod tapos magigilid-gilid ka lang papunta.
Oh my God. <laughs> Ayun na, ano yun?
Ito yung pinaka-ayokong daan.
Parang ano pa lang to. Kala mo bago pa lang, hindi pa tapos. Kasi oh, wala siyang ano eh, araw.
Alin?
Dito.
May ginagawa sila. Ayun ang medyo airplane. Nakita ba airplane? Medyo?
Hindi.
Ayun o.
Ayun, bala nakita ko na.
Pababa? Paakyat.
Pataas. <laughs>
Oh, pataas pa lang ano.
Ayun sila mama ko na. <laughs>
Wala, 10 pa yung ano, parade. Mga tao.
Nag-swimming. Kaya tayo swimming lang.
Mamaya na.
<laughs>
<laughs> Agad-agad. Gusto mo eh. Yung mga
May hagdan. Pero, may aking matanda na
Please proceed to the rear and keep the doorways and driver's sightlines clear.
人多时，请尽量行入车尾，保持车门通道畅通，车长视线无阻。
Ano mayaman.
Yahing Airport.
Layo.
Malayo pa. Ay, paakyat.
Ano siya?
Pababa ba? Paakyat.
Paakyat. Malayo, hindi makita sa ano.
Oo. Maputi kasi paligid. Ay na yung train, no? Hong Kong Express. Ito mo, nag-Hong Kong Express tayo. Kasabay lang din natin.
No. Sila mo hindi taxi sila pa.
Kaya mo din, taxi. Hindi sila nag-Hong Kong Express. Layo din naman kasi ng station.
Taxi. Taxi sila pag
Punta ka pa ng station, layo, di ba?
taxi mula sa ano.
Eh kung nakataxi or grab ka, kung saan tapat ng bahay.
Ano siya? Nasa
O, dun pa sa tawid.
Sa tawid yata, hindi ito.
Pero mataas na to ah. Ang linis, di ba?
Ang hirap nung yung isasama mo yung tinatamad. <laughs>
Nag-iipon ako ng ano eh, 13 minutes na video.
Ayan, hanggang airport na ito, di ba? Hindi pa ba?
Hindi pa. Malayo-layo pa konti. Siguro mga 10 minutes na lang.
Ang ganda ng building na ito. May mga tao ba dyan sa taas?
Oo, dyan nga nakatira. Ang hirap kuya.
Ah, may nakakasabay na pante, ano, no?
Residential yan.
<clears throat> Parang ang taas kasi.
Ang hirap kung dyan yung trabaho mo, punta ka sa Central.
Tsaka ano to, tawag nito. <laughs>
<laughs>
Kasi parang ano siya, oh. Parang kayo pagbabalik.
Arriving at the airport, Terminal 1. Please remain seated until the coach has stopped. Make sure all your personal belongings are with you when alighting.
Ayan na, airport na tayo.
Thank you for choosing City Flyer. We hope to be serving you again soon.
32 na yun.
我们即将抵达机 场 1 号 客运大
City Gate Outlet. Hong Kong pa lang, City Gate Outlet yan.
Ay, oo pala.
楼，巴士停稳前，请 勿离开座位。
Ang layo pa pala na.
Hindi, konti na lang.
下车时请 谨记 携
Ilang station lang.
Kasi di ba nandito tayo nakapunta?
带 您的财物和行李。
Sa City Gate?
谢谢选乘城巴机场快线，希望可以再次为
City Gate. Ayun o, cable car.
Ay, cable
您服务。
Ayun o, kita yung cable car, oh.
car.
香港國際機場2 號客運大樓正進行擴建工程，所有前往機場嘅旅客。
Cable car. Papuntang Big Buddha.
Kaya
Pwede naman tapos maghanap ka ng kasabay mo.
birthday ko kasi yun eh.
Maghanap ka ng kasabay mo na may birthday para ayun, medyo.
Linggo kasi yung birthday ko. Ay!
Ito na, ito na, ito sa kabila. Cathay Pacific. Ito na tayo.
Next stop, Airport, Terminal 1.
下一站，機場1號客運大樓。
Airport. Nandito na tayo. Maleta natin, Matthew.
<laughs> Wait lang ah.
Okay.
Shit.
Okay. Terminal 1. Nandito na tayo.
Sorry, sorry, sorry.